Kim Chiu! Hinahanap daw kay Paulo Avelino sa pagpunta nito sa Davao. Samantala, bagamat busy sa kanya-kanyang ganap, di pa rin daw nawawalan ng time para sa isa't isa ang KimPau. Sana all.
Oo.
Oh.
Ito yung last
Talbog, di ba?
Mm.
na mall show niya sa Davao.
Nung September seven?
Ah.
Oh, yeah, oo.
September seven, tama. September seven.
Moncayo, di ba?
Oo. Hindi, iba
Hindi, si
Ay, iba
yon.
iba yun.
pa ba yun?
Sa September twelve pa siya sa Monkayo, Davao.
September twelve.
Oo. Pero pa,
Ayan ang Monkayo, oh.
Ayan, oh.
kaya mo, kaya.
Ang Monkayo yan.
Binibining Moncayo.
Oo, sabi ng host, sa, uh, gusto niyo ba next time, ah, pagbalik ni Paulo dito ay kasama niya na si Kim, ganon.
Mm-mm. Alam mo, yung organizer ng ano, sa, sa Binibining Monkayo, sabihin ko sa kanya na next year,
Oo.
Si Kim naman.
O, pagsamahin.
pagsamahan si Kim Chiu, o pagsamahin.
Pagsamahan?
<laughs>
<laughs> Pwede naman pagsamahan, di ba?
<laughs> Pagsamahin si Kim Chiu at saka si Paulo.
Oo.
Mas bongga yun, mas
Oo.
Oh, bongga yun.
maraming tao, di ba?
Naku, baka ano, sumabog na yung ano.
Ito yung ano, ito yung September seven, tama ba ako, na kasama dyan kasi si uh, Matteo Guidicelli at saka si Sarah
Oh. Oh, September seven.
Ah, oh. Yung
Geronimo
Mm-mm.
nag-ano sila ng ano,
na sa stage ipinakilala ni Binisaya ni ano ni Matteo si Mami Dionisia. Pakilala kita kay ano, kay dun sa wife niya.
kay Sarah, sabi niya,
Mm.
Tinawag niya si Sarah. Ayan. Ito po 'yon, 'di ba?
Ah, so na-meet naman rin ni <laughs> Mami Dionisia si Sarah.
Oo. Oo. Alam ko Geronimo.
Sarah.
Sarah Lahbati.
Sarah Lahbati, 'di ba?
<laughs> Ay, nagsayaw siya ng ano eh, di ba?
Ini-etching lang kita.
Oo, correct.
Nagsayaw sa
Oh.
Pero
Baby This Time.
Oh.
sana kasama si Kim dahil siyempre mag-couple sila, Sarah at si Mateo. Okay sana kung nandun si Kim.
Mas bongga, di ba?
Mm-hmm. Mas bongga.
Oo, mas bongga sana. Ganun naman talaga, di ba, pag love team, tapos yung isa lang ang kasama sa show, sasabihin,
Pero dapat dito sa hanapin.
Hahanapin talaga.
nasa si Kim? Tapos yung iba sumasagot, naglalaba.
Naglalaba! Di
<laughs>
Oh, ganon.
ba? Nagla Oy, naalagaan si Aki!
Nama, namamalansya, nag-garden.
Ganon.
Oh, yung
Yes, di ba?
Yes.
ganon.
Saya abangan niyo po si Paulo Avelino sa September twelve sa Davao.
September twelve. Kasi nagbanggit ka ng mga kasama niya sa Davao, dun sa iba.
Oh, ayun na pala eh.
Oo.
So, ang mga kasama naman ni, ni Paulo Avelino sa September twelve ay ang dalawang third runner-up sa Miss Universe.
Jeric Gonzalez.
Mm.
Si Shamcey Supsup at saka si Ariella Arida.
Yes, paborito mo yan.
Naku, hindi mo tinanong. Ay, tanungin mo naman si Shamcey Supsup.
Oh. Na?
Medyo may balita tayo, napapasukin niya ang politika. O, meron
Ay, oo, yun ang balita sa
Ay,
nagsabi sa atin, ha?
kanya.
mm, sige.
Tanungin mo yung
Oh,
Mm.
assignment mo yan.
Shamcey Supsup.
Pag talaga nagkaroon ako ng pagkakataon,
Pero mas
Hindi.
i-interview ko sila.
importante si Paulo Avelino ang kausapin mo, ha?
Nandun din si Kelley Day at saka si Hannah Arnold.
Si Jeric Gonzalez yata
Yes.
Yes!
nandun.
Jeric Gonzalez.
Kilala mo yan kay Kuya Jobert?
Da- oh, dapat si Paulo, ano mo, yung pakiramdaman mo
Ah, mm.
Oo, yan una.
siya pag nasa mood siya.
Mm-mm.
Hayaan mo muna kumain siya, di ba? Para nasa mood siya. Tapos lumapit ka doon.
Actually, ano, kasama ko siya sa backstage kasi
Paulo,
Ah, oo.
kailangan ko siyang i-assist, di ba? Oo.
Pero alam mo, mabait naman yung approachable yan. Kaya-kaya mong loko-lokohin mo kunwari. O, ikaw ni jowa mo ba?
Paulo, naalala mo ba nung ano, kinuha kita sa isang show?
Si Kim, ganon. Ay, sabi, hindi ko pa naalala, sabi.
Oo. Wala ka pang ano nun eh.
Wala pang name.
wala ka pang name.
Wala ka pang name nun.
Anong name niya? Hindi Paulo.
Ah, hindi.
Paulo.
Hindi, Lito, Lito, no? Yung una, bago naging
<laughs>
Wala pang name sa showbiz.
Paulo.
Mm-mm.
Pero si Paulo, naalala ko talaga, Ganun namit namin niya sa S O P, no, ni Mildred.
Mm, mm, mm.
Oh, pero ngayon, tignan, tignan nyo naman, di ba?
Ang layo na ng ano niya.
Kasi,
Alay na nang narating, isang award-winning actor at napakasikat talaga.
Mm.
kasi kapag kagwapo ka, wala kang attitude, mahusay,
Pero yung T F ba niya, deserve niya yung T F niya?
Ay, deserve niya ang T F niya
mahal, no?
Kasi may
talaga.
Madugo.
mga